Hindi ko nga alam na sa kalapit lang ng aming barangay ay may isang kainan na medyo tago at hindi pa dinarayo. Pero pag natikman mo talaga ang kanilang mga pagkain ay worth it naman talagang dayuhin. Simulan nga natin sa kanilang Pares Overload with unli rice na yan at isang soft drinks sa halagang 101 pesos lang. Ganun din naman sa kanilang Mami Overload na 101 pesos lang din ay may free soft drinks ka na rin. At hindi rin magpapahuli ang kanilang sisig na sa halagang 80 pesos lang ay matitikman mo na ito. At ang kanilang pure meat garlic longganisa ay hindi mo rin dapat palagpasin na talaga namang ikay mapapakanin at sa lugaw ay bagay rin. At 35 pesos each lang din. At hindi rin papahuli ang binabalik-balikan ng marami, ang kanilang napakalaking fried chicken na kung tawagin nga sa kanila ay T-Rex Joy. At talaga namang ito'y mae-enjoy dahil sa crispy ng labas at napaka-juicy ng loob. At ang kanilang remarkable na gravy na talaga naman pag natikman mo yung malalasa mo yung lasa ng gravy ng Jubilee. Unli rice, unli soup at meron na rin siya isang soft drink sa halagang 130 pesos lang. Meron ding pork chop barbecue na 70 pesos lang per peraso nito. At kung gusto mo naman ng pangmalakasan ay nag-o-offer sila ng unli rice with free soft drink sa halagang 101 pesos lang din. Di ba sulit na nun? Kung gusto mo naman ng lugaw plain ay 20 pesos lang. Pero kung gusto mo ng go unli ay 101 pesos lang. Meron ka ng overload at refillable ito. Dito nga lang yan sa Pares ni Momoy na matatagpuan lang malapit lang sa Tenement Building at sa Barangay Hall ng Western Bicutan. Pagkagaling mo nga sa Barangay Hall ay didire-diretso ka lang at kakanan ka sa unang kanto at pangalawang kanto, kakanan ka. Medyo mabilis yan kaya dapat mabilis ka din. Hanapin nyo lang yung Block 9 Lot 10, TUP Compound, Western Bicutan, Taguig City. Bukod nga sa parisan ay meron din silang salon dito kaya naman pag dinala nyo ang asawa nyo dito ay siguradong hindi kayo magugutom. Wala nga kayong dapat ipangamba dahil si ma'am ay L'Oreal certified. At wag na nga nating patagalin pa.
Tara, makisarap na!
So simulan natin guys sa kanilang T-Rex Joy. Tawagin sa kanila kasi ito yung pinaka-bestseller sa kanila guys. Kaya napakalaki, napakalaki niyan guys. Oh. Kalahati ng mukha ko. Only gravy na siya guys. Meron siyang soft drinks, only rice na siya. At the same time guys, pwede kayong humingi ng maraming sabaw hanggat gusto nyo. Napakalaki niya no. Siyempre ito yung pinakamalupit sa lahat. Titikman natin guys. Wow guys, lutong-luto siya guys. Walang bloody part. Ito yung pinaka-critical sa chicken pero good job yung gawa nila. Wala. Malaki siya pero walang blood. Tikman natin ang walang gravy. Sarap ng chicken nila dito kaya naman sabi ni Sir ay napaka bestseller sa kanila. Bilis nang maubos. Subukan natin sa kanilang merong gravy. Wow. Grabe guys, ang sarap ng gravy nila. So ayan guys, ang sarap ng gravy nila. Tikman nga natin muli sa isa pang gravy guys. Ito ah, isa pa. Seriously, may kalasa talaga siya na sikat na fast food dito sa Pilipinas. Ang sarap ng gravy nila. Isang malaking chicken, plus napakasarap na gravy with only rice and isang soft drinks na panulak. Panalo, panalo ito guys. So dito naman tayo guys sa kanilang pares. Overload nga ito guys. Only sabaw sila guys, pero yung laman nila guys, napakarami. Meron na siyang beef. Meron din siyang chicharong bulaklak. At the same time, meron din siyang lechong kawali. Ayan oh. Meron siyang chicharong bulaklak.
Tikman natin, guys. Wow. Mas bumagay siya sa kanin. White rice. Ang taray nga ng kanin nila dito niya. May garlic pa. So, ayan guys. Panalo-panalo ng pares nila dito. At the same time guys, yung kanilang lechon kawali, kahit nakasubmerge na siya sa sabaw, may makakagat ka pa rin na crunchy part. At yung kanilang chicharong bulaklak, wala kang malalasahan na pait or nasunog or pilit yung pagkakaluto. Malinamnam siya. Sa baka naman, malambot. Tapos ang kagandahan guys sa kanilang sabaw, hindi masebo. Hindi siya masebo. Nakahiwalay yung taba ng baka. Tapos ang kagandahan, unli rice na, may soft drinks pa. Panalo to. At meron din sila guys dito ang pinagmamalaki na beef mami. Overload na siya guys. Di mo na kailangan magkanin dahil sa noodles pa, carbs na, panalo din to. So guys, meron din sila ditong lugaw overload. Yan. Ang sangkap niya guys, meron chicharong bulaklak. Lechon kawali, ayan. Ang kagandahan dito guys, hindi masyado ma-food color ang kanilang lugaw. Tikman natin guys. Malinamnam at lasang-lasa mo yung luya. Saka yung garlic. Ang kagandahan dito guys, meron silang pinagmamalaki dito na longganisa. 35 pesos each. Lasang-lasa mo yung garlic. At bagay nga siya dito. Bagay nga siya. At sa kanin syempre, sigurado mas bagay siya. Wala kang malalasahan or makakagat na extender. So, pure meat and pure garlic, panalo. Guys, panalo rin yung lugaw nila dito. At meron din sila guys dito ang sisig a la carte. Ayan oh. Wow, grabe naman yan oh. Guys, isa rin to sa mabilis maubos sa kanila ang kanilang sisig. So ayan guys, bago natin pigaan ng kalamansi, gusto ko malaman yung original taste niya tsaka yung profile niya. Subukan natin guys na walang kalamansi. Oh, oh. Kakaibang sisig nila sir dito kasi parang may pagkakulay siya ng adobo style. Hindi ko alam ha, pero tikman natin. Sarap. Feeling ko mas masarap sa kanin guys. Ito, a la carte. Sarap. Panalo din yung ano nila, sisig dito guys. May mayonnaise na siya. Kung gusto mo pa talaga, kung matapang ka talaga, pwede mo pang pisain to, pero ayoko na. Anghang na pala. Kalamansian natin guys. Ngayon, tikman naman natin guys yung lasa ng kalamansi nila sa kanilang sisig.
Wow. Panalo, guys. Sa a la carte, ganito karami. Panalong panalo to, guys. Shareable na to. Panalo. At ang pinaka-last but not the least, guys, ang kanilang grilled barbecue pork chop. Ayan guys, oh. Marinated na siya at ginrill siya ni sir kanina. At ayan nga, tikman natin, guys. Tikman natin to. One. Ayan. Grabe, oh. Ang grabe, ang sarap din. Di mo na kailangan ng sauce kasi nababalot na siya ng sauce. Namis-namis na maalat-alat na konti. Tapos lasang-lasa mo rin yung garlic. Ang sarap. Oh. Grabe guys, panalo na to, oh. And pinaka-last tikman natin sa kanin. Bagay ito sa kanin guys eh. Kaya kami kanin to eh, di ba? Partner sila. Grabe guys. Ang sarap nito, panalo din to guys. So ayan guys, natikman na natin lahat ng hinain sa atin nila sir, nila ma'am. At talagang masasabi ko na worth it ang pagdayo ko rito. Actually, pwede mong ituring na hidden gem to ng Western Bicutan kasi medyo pasikot-sikot siya pero worth it dayuhin to guys. Kaya kung napapanood nyo ngayon tong video na to, huwag na kayong magpatumpik-tumpik, papuntahan nyo na agad. Guys, dyan lang ako sa Barangay Western Bicutan, Barangay Hall mismo. The best dito. Tara, MackySarap na.